So pag uwi po natin dito sa probinsya, ito po yung uh, mga manok natin dito. Oh. So actually marami po yung uh, mga manok natin dito. So hindi pa kasali dito yung uh, nasa kulungan, yung mga weeks old, mga days old, mga bagong pugad, andyan pa yan lahat sa kulungan. So medyo masyado talaga siyang uh, magastos talaga sa feeds itong uh, mga manok po natin, kahit ito is mga upgraded na mga native na manok po ito. So after how many weeks, uh, mga two weeks siguro, is uh, yung iba na ibenta na po natin. So yung iba na natitira na lang dito, ito yung uh, siniselect ko na maganda na quality na mga dumalaga na manok. So itong natitira natin dito is uh, native to siya na na-cross sa isang Basilan or uh, Huluano rooster. So ito naman yung uh, alagaan natin at uh, paramihin po natin. So gawin natin dito is uh, gagamit po tayo ng isang uh, malaki na rooster, heritage or mga Basilan pa rin na iba na rooster para iwas yung uh, inbreeding. Para after nito, ang uh, result nito is una, mas mabilis siyang lumaki, medyo mas malaki siya konti ng mga native na mga pure na mga native na manok. So ang tendency is uh, mas mabilis po nating mabinta. Uh, two months, three months. So instead na five months, four months, three months, ay uh, pwede na po nating ibinta yung uh, two months old. But sa ngayon is uh, mayroong uh, bumibili po sa amin dito na isang uh, one month old na edad ng uh, manok na yung timbang umabot po siya ng mga one fourth, yung uh, pinakamataas is one half. So ito po, uh, about mga three or mga four days ago sa vlog na nagbinta po tayo ng uh, fourteen heads na one month old up to seven weeks old na mga manok. So yung iba is nagdududa na bakit ang laki ng one month old mo. So actually siguro yung nakikita nila, yun siguro yung nakasabit sa motor. So yung nakasabit sa motor, hindi yan sa akin na manok. Yung naibinta ko lang nung una, yun po yung uh, fourteen heads na manok. Merong mga one month old doon at meron ding mga six to seven weeks old na edad ng manok na binibinta ko. So yung nakasabit sa motor na parang, parang roster na yung manok, hindi yan sa akin. Yan po ay uh, dala po ng uh, mga buyer na pumunta po dito sa bahay kung saan nabili po nila sa ano sa ibang bahay. So hindi po yan sa akin na manok. Siguro yun siguro yung uh, nakikita nila. Kasi nagdududa ho sila na bakit daw itong manok natin na one month old, bakit malaki na daw. So yung iba nagdududa bakit yung mga almost two months ko na manok na seven weeks old, six weeks old, bakit sobrang laki na. So actually, ganun na po talaga kapag gumamit tayo ng isang feeds na mas mabilis lumaki at saka pag uh, ina-upgrade po natin sa mga malaki na roster yung ating mga native na manok, is talagang in just two months, actually pwede mo na siyang katayin. So nakikita ko nga sa iba na mga expert na matagal na ding nag-alaga ng mga manok, kino-compare ko yung aking manok na mga two months old at saka yung sa kanya na two months old, halos sa uh, hindi nga gaano yung ano, kalaki yung uh, diferensya. Halos magkapareho lang. Yung two months old na upgraded na mga native na manok, actually pwede na siyang katayin kapag ina-upgrade na po siya. So kaya ito yung uh, one month old natin, mas ano siya, uh, pwede na po natin siyang ibenta na tatag one hundred pesos. So medyo malaki na itong one month old na ina-upgrade po natin sa mga malalaki na roster. Compare po talaga sa mga native na manok na pure na hindi natin na i-cross sa mga heritage or kung anumang mga roster na malaki na roster na ginagamit po natin. So yan po at least uh, kinaklaro ko lang po sa inyo. So ito yung uh, example ng uh, one month old na manok na binibenta ko na tatig one hundred. So ito po siya. So baka yung nakita sa iba siguro na uh, nagdududa, yung ibang manok siguro na nag almost two months na, lagpas na ng two months, hindi yan sa akin. fourteen heads lang yung uh, naibenta ko po dito para at least mas klaro po sa inyo. So dito sa ano, sa pag-alaga ng uh, manok po natin, itong mga upgraded na manok, talagang napakataas yung kanyang uh, demand. In terms sa uh, market po natin dito is uh, wala po siyang problema. So halos yung manok po natin dito ngayon, ito na lang po yung naiwan, halos naubos na sila yung ating mga manok. So kaunti na lang po yung uh, natitira po natin dito na manok. So kung sabihin po natin na pang long term na negosyo na lahi ng mga manok, ako mas pabor ako dito sa mga upgraded na manok dahil sa one month old, two months old, pwede na po natin siyang ibenta. Unlike doon sa mga ano, dati nung uh, nag-inquire pa ako ng uh, isang uh, heritage na sisiw, mga days old, mga weeks old, nag-inquire ako kasi gusto ko mag-alaga. So nalaman ko na kailangan pala natin ng incubator. And then napag-inquire ko ng mga incubator is uh, napakamahal. So if, if in case din po kung mag-burn out, so kailangan din po natin ng generator. So medyo masyadong komplikado kung uh, mag-alaga po tayo ng uh, isang heritage na manok na kulang po tayo sa kapital at uh, medyo hindi po natin alam, hindi pa enough yung uh, kaalaman natin para pag uh, mag-alaga po tayo ng isang mga heritage na manok. Whereas kung dito lang tayo sa level na mga upgrade upgrade na mga native na mga manok, mas okay po ito siya kasi yung pag-alaga, yung cycle po nito is halos kabisado ko na itong uh, pag-alaga ng mga native na manok. And then sa ganito, medyo mas mataas po yung kanyang uh, resistensya. Hindi po siya basta-basta magkasakit compare po talaga sa mga imported na mga manok or mga heritage na manok na gusto po nating alagaan. So masabi ko na itong pag-upgrade natin sa manok is uh, pwede ito sa pang long term na business dahil una-una sa lahat is uh, kulang po yung supply nitong mga native na mga manok. So imagine kung sa mga heritage na manok, mga this old, dati one twenty pa. Meron iba one thirty yung mga this old. So nung una, so napakamahal. Pero ngayon, pwede ka na makabili ng mga this old, mga weeks old na ninety pesos, eighty pesos, seventy pesos hanggang sixty pesos. Ganun po siya kamura dahil una-una, kung marami na po nag-alaga ng mga heritage ng mga manok, after eight months, after one year, yung binintahan mo ng mga heritage ng mga sisiw mo, isa pwede mo na siyang maging kompetensya. So, ganun po kakomplikado yung uh, pag-alaga po natin ng uh, mga heritage na manok. Whereas, sa mga upgraded natin na mga native na manok, uh, actually hindi tayo napoproblema dito sa pagbenta ng uh, ating mga manok. Kasi maraming mga buyer na pupunta po dito. So lalo ngayon is uh, marami po mga okasyon, kumbaga season na ngayon sa pagbenta ng mga native na manok. So yung supply dito din sa ano sa mga native na manok medyo kulang po talaga. And uh, in fact dito sa mga iba na mga buyer na pumupunta po dito, uh, hindi po sila bibili po ng mga heritage na mga uh, mga manok. So ang gusto nila itong mga pure na mga native, mga upgraded na mga manok na mga native, okay lang din po ito. So at least magka pareho lang naman yung uh, kanilang mga presyo. So dapat yung uh, mag-alaga tayo ng manok, yun lang yung uh, ano po yung uh, kaya natin. Kung kulang pa tayo sa kaalaman, uh, kailangan mag-research muna tayo o kaya mag-attend tayo ng mga seminar para at least doon malaman po natin kung an- paano po ba maging successful sa pag-alaga ng manok, ano po ba ang tamang pag-alaga. Actually, ako naman dito, dumaan tayo sa failure, uh, marami tayong mga mali-mali na mga ano sa pag-alaga ng manok. Pero yun nga, uh, uh, yung ating learnings is uh, talagang patuloy pa rin tayo yung ating mga learnings. Kasi everyday is uh, iba-iba yung sitwasyon, iba-iba yung mga problema natin sa pagmamanok. So sa failure, sa mga pagkakamali natin dito, sa mga problema na na-encounter natin dito sa pagmamanok, dyan is uh, marami po tayong mga na natutunan. So ako naman, open ako, uh, coachable naman ako kung sino yung uh, magsishare about sa kanilang mga idea. Yung mga legit talaga na may mga experience na. Huwag naman yung mga ano na nag-a-advise, nag-suggest, eh yun pala walang mga alaga mga manok. Yun pala yung iba na hindi pa nga nang-start nag, uh, nagbinta, nag-a-advise na. <laughs> So ganun po talaga. So minsan natatawa na lang tayo doon sa iba na parang ang layo ng ina-advise.
So dapat mag-advise tayo na may mga experience tayo, may dumaan na pag, uh, ano, pagka-failure. Kasi ngayon yung mga successful po talaga na nag-alaga po ng mga manok, ah, sigurado po ako niyan, hindi pwedeng hindi po sila nagkamali, hindi po pwedeng hindi sila nag-failure, hindi po pwedeng diretso sila sa top or yung pag-success na po talaga dito sa pagmamanok. Marami po silang siguro mga pinagdaanan na mga pagkakamali at mga failure bago po nila natutunan at bago din po sila naging successful dito sa pagmamanok. So kung ako naman po yung uh, tatanungin po ninyo kung anong manok na magandang alagaan, uh, para sa akin lang ito. Ito yung mga upgraded na mga nativenamanok. Ito yung uh, maganda na alagaan. Kung sabihin natin na pang long term talaga na negosyo na manok, ito po talaga yung mga upgraded na mga nativenamanok. Kasi yun nga, yung sabi ko kanina, one month old up to two months old, pwede na po natin siyang ibenta kapag ina-upgrade na po yung uh, mga nativenamanok po natin. So actually depende po sa lugar din po natin kung ano po yung uh, in demand or ano yung pinakamataas na market ng uh, klase or lahi ng mga manok. So ako dito, upgraded nativenamanok dahil sa lugar po namin, ito talaga yung uh, super in demand at uh, hinahanap po talaga ng buyer yung upgraded na manok. Kasi aanhin mo naman yung mga mamahaling manok, mga quality na manok, mga imported na manok, eh yun pala problema, paano natin ibenta, paano natin i-dispose. So at least dito, sa level na pag-upgrade lang po ng ating uh, mga nativenamanok is uh, wala po tayong problema sa pagbenta ng ating mga manok. So kita ho ninyo ngayon, yung ating mga manok, manok yung una marami pa, pero ngayon halos yung natitira yung mga dumalaga na manok lang yung uh, iniiwan ko dito. So mas maganda yung mga upgraded na nativenamanok yung alagaan para at the end of the day is uh, wala tayong problema once uh, gusto na po nating uh, magbenta sa ating mga manok.